Mangita kog dalaga, misita ko. Moadto ko sa rambutan be kay mangita kog dalaga. Si Sirens man ang padulong diri oh. Hulaton ako na si Sirens diri be. Sirens, ah man ka padulong. Ngita kog chika kay mamisita ko. Ah, garaa oy, mura na magmakabuhi na. Nabay ako'y trabaho. Unsa man imong trabaho be? Kala di akong pagpamayot kada ko ang nagpangwarta. Sus, ipanghambog pa nimo na kung way bayot. Way pangwarta. Kuyugoy ko ka be, mamisita ko. Tara. Si Saysay man og si Lika Ariana oh. Bitaw Elsa, si Saysay ug si Lika. Hulaton lang nato ni sila Ariana. Sige Elsa, hulaton nato sila dire. Elsa, naay chika dira kay mamisita ko. Kadaghan jag chika say. Chika lang say, perting daghana. Kuyugan ka namo say. Say, asa man ka? Ito Sirens, ari ka. Man chicks man unta ko, naman mo mamayot na lang ko. Ingon ka Sirens, mang chicks ka, mamayot man lagi ka. Nahon sa ko ning pagpangwarta ka. Nyarang ng pang chicks. O mao man ka ha, ikaw ray bahala.
Ya Sirens, ito na tayo sa kingan kay one fifty na ni.
Kinilaw jud ni ron ba? Impas na jud ni ron si Saysay ba? Impas jud si Saysay. Pastilan jud ni si Saysay ning kuyog ka Jiboy o ka G M.
Wa na jud ni, ingon man si si Saysay nagpadala na jud sa mga bayot.
Impas ilang haling ani sa tawas ba? Uli na ko, gabi naman.